Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Limang tao ang naiulat na nasaktan matapos yanigin ng magnitude 6.3 na lindol ang Cagayan noong Martes ng gabi. Sa ulat ng Office of Civil Defense, dalawa sa mga biktima ang umano'y nagtamo ng pinsala sa ulo habang bahagyang nasaktan ang iba pa. Wala namang naiulat na namatay o napinsalang istruktura. Naka-standby ang mga search and rescue team habang inihahanda pa rin ang ipapamigay na tulong sa mga apektadong residente. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, tumama ang lindol bandang alas 7 ng gabi kahapon. Nakita ang sentro nito 41 kilometro ang lalim sa karagatan ng Dalupiri Island sa Calayan, Cagayan. Sinundan ito ng 99 na aftershock na may iba't ibang lakas na mula magnitude 1.5 hanggang 3.7. Patuloy namang nagbabantay ang OCD at Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa sitwasyon. Nanawagan ng Department of Interior and Local Government sa lahat ng barangay sa buong bansa na sumali sa paglulunsad ng Barkada o Barangay at Kalinisan Day sa Sabado, ika-16 ng Setyembre. Hinimok ni DILG Secretary Benhur Abalos ang lahat na magtulong-tulong sa paglilinis at pagsasaayos ng mga pamayanan bilang tugon sa panawagang bayanihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang proyektong Barkada ay isang malawakang clean-up drive na layuning panatilihing malinis, walang kalat at hindi pagmumula ng sakit ang mga barangay. Magsasagawa ng mga barkada activity sa 29 na estero at kanal sa mga lungsod ng Maynila, Quezon City, Caloocan, Pasig, Las Piñas, Mandaluyong, San Juan at Pasay. Maliban sa paglilinis ng kanal at estero, magtatabas din ng mga halaman, magtatapon ng basura at magtatanggal ng mga pinamumugaran ng lamok lalo na sa mga pampublikong lugar. Naglabas naman si Abalos ng Memorandum Circular kung saan hinihikayat ang mga barangay na magsagawa ng barkada linggo-linggo. Magsisimula ng mag-export ang Pilipinas ng Hass avocado sa South Korea. Ito ay matapos makumpleto ng Department of Foreign Affairs ang mga requirements para sa pagpasok ng nasabing prutas doon. Ayon sa DFA, inaprubahan ng gobyerno ng South Korea ang pag-import ng sariwang Hass avocado mula sa Pilipinas matapos pumasa sa inspeksyon na sinimula noong pang Pebrero. Ayon naman sa Bureau of Plant Industry, nakapag-ugnayan na sila sa kumpanyang Dole Philippines at mga Plant Quarantine Regional Office ng Department of Agriculture para masimula ng pagluluwas ng Hass avocado. Inaasahang aanihin ang mga prutas mula sa mga taniman ng Dole Philippines sa Davao, Bukidnon at South Cotabato. Ang Hass avocado ay sikat na uri ng avocado sa South Korea na ginagamit na palaman at sangkap sa tinapay at salad. Kabilang ang pag-export ng Hass avocado sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mapabilis ang pagpapaunlad ng agrikultura sa bansa. Matatandaang pumirma ang Pilipinas at South Korea ng Free Trade Agreement bilang bahagi ng pagpapaigting ng relasyon ng dalawang bansa. Maaari nang maglingkod ang mga lalaking may asawa sa simbahang Katolika sa Pilipinas bilang mga diakono. Inaprubahan ni Pope Francis ang petisyon ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na magtayo ng permanenteng diaconate sa bansa. Sa isang sulat, iniutos din ng Vatican kay CBCP President at Caloocan Bishop Pablo Virgilio David na makipag-ugnayan sa Dicastery for the Clergy para sa pagtatayo ng diaconate. Ayon kay Bishop David, makatutulong ang pagkakaroon ng permanenteng diakono sa pagpapalaganap ng ebanghelyo ng simbahan. Ang diakono ang tumatayong assistant ng pari at obispo at isa sa tatlong holy orders ng simbahang Katolika. Karamihan sa mga naglilingkod bilang diakono ay mga naghahanda sa pagpapari, pero maaaring maging diakono ang mga may asawa na nasa 35 taong gulang o ang mga walang asawa na nasa 25 taong gulang. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.